Annyeonghaseyo yorobun, shoutout sa inyo mga chinggu. Sa ngayon mga chinggu ay galing na naman ako sa labor, no. Ah, masamang balita mga chinggu dahil uh, uh, nung nagpunta kami sa ano labor kanina, walang naibigay na company sa amin dahil daw ano, dahil daw kinancel ko yung company na ibinigay sa akin, which is uh, hindi naman totoo dahil noon ngang Martes may ibinigay, tinawagan namin kaso ano, may ano na sila, may tao nang nakuha at saka walang hiring, kaya hindi hindi siya hindi siya kinancel, hindi namin to kinancel. Bali sila mismo ang hindi tumanggap. Ang patakaran kasi sa ano sa sa ano mga chinggo, sa labor, pagbibigyan ka ng company tapos hindi mo tatanggapin, ika-cancel mo, hindi ka nila bibigyan ulit. Three days pa bago ka nila bigyan ulit ng company. Ngayon, ang nangyari, uh, nung tinawagan namin nung Martes, eh walang ano, walang uh, uh, walang hiring, bali nakakuha na ng tao. So ang ginawa namin, umuwi na lang kami. Tapos sabi dun sa labor na balik na lang kami Huwebes. Eh ngayon nga bumalik kami, ang problema, ang ang nangyari, binigyan ulit kami ng three days bago babalik. Bali Martes na naman. So wala na namang naibigay na company sa amin ngayon. So napakahirap dahil uh, yun nga, mag-aantay ka na naman ng mga, siyempre Martes, dadaan pa siya ng ano eh, Sabado, Linggo. So masyado nang mahaba ang paghihintay, no. Tsaka may nakausap kami dong mga Pinoy na tatlo, ano na, isang isang buwan at kalahati na silang bumabalik sa labor, tapos wala pa rin naibigay na company sa kanila. Kaya ang desisyon namin ngayon, ano, lilipat na lang ng lugar. Punta na lang kami ng Pyeongtaek or sa ang ibang labor bandang Seoul. Kasi dito sa Daegu walang maibigay na na uh, company ang ano, ang mismong labor na ano, labor na ng Daegu. Walang available kasi maraming naghahanap gawa ng yung mga bagong dating na hindi na pwedeng lumipat ng ibang lugar. Kaya hanggang Daegu lang sila pwedeng maghanap ng trabaho. Eh, sa amin naman, pwede pa kaming lumipat sa ibang lugar. Kaya try namin uh, makipagsapalaran kasi pag babalik kami sa Martes, ganun pa din eh. Kasi may mga tatlong Pinoy nga na hindi pa rin nakahanap ng trabaho pa din. So iniisip namin baka dun, yun pa rin yung mangyayari. Maibibigay yung ano naman, yung hindi naman maganda. Dahil nga yung binigay sa kanila, inayawan nila eh. Tatlo sila na Pinoy na ano na, Bali, isa't kalahating buwan na naghanap ng trabaho dito sa labor ng Daegu. Walang naibigay. So, iniisip namin ng kasama ko na kung uh, babalik ulit kami ngayong Martes, eh, wala ding maibigay. Dahil yun nga ang sinabi ng Pinay doon sa labor na wala masyadong hiring. Kasi nga parang ano ngayon eh, selection. Saka maraming Pinoy na papunta dito sa Korea, maraming naselect. Wala talaga, hindi siya ano, walang company na nag kumukuha sa ngayon. Kaya napag-isipan namin na next week alis na lang kami, hindi na kami babalik dito sa labor. Dahil parang ganun din, wala din namang maibigay, no. Gawa nung may nakilala kami mga Pinoy na magtat mag-isang buwan, magdadalawang buwan na, isang buwan kalahati na naghanap ng trabaho dito. So hindi sila nabigyan. Kaya mangyayari nito, alis na muna kami dito sa Daegu. Punta kami muna ng Pyeongtaek. So abangan nyo na lang, Lods, yung mga update natin, no, pag uh, makahanap kami ng trabaho doon sa Pyeongtaek. At uh, ano, huwag kalimutang mag-subscribe at uh, i-like ang video na to. Salamat mga chinggo. Sa susunod na ulit na kabanata ng release episode na to. Sana ay makahanap na kami ng trabaho doon sa ibang lugar.